Naglalakad ako ngayon kasi wala akong sasakyan. Sira ang aming tricycle. Oh, paligid, oh. Oh. Sira naman yung aming tricycle. Ah, ayun lang. Ay, sarap nga, sarap maglakad. Oh, di ba? Maglakad-lakad din tayo paminsan-minsan para masanay ang ating paang maglakad ng malayo-layo. Oy, nahangin pa yung aking payong sa lakas ng hangin. Sa ano ko ngayon, sa kalsada. Ooh! <laughs> Ikot-ikot lang tayo, guys. Ooh! Diba? Para akong tanga lang. Para lang akong tanga naglalakad, ikot. Galing ako ng barangay hall. Duty kami na Tilina. Ngayon, pauwi na ako kasi mag-alas 5 na. Bye. Ang dami. Ay, ay. Huwag naman, sayang yung aking ano, in-apply sa mukha. Mainit. Daming bunga ng malunggay, oh. Ay! Para naman itong hangin. Bye, sige guys, bye.